Bangkain kita, be. Sakay ka na, be. Pasensya na.
Dumating ka pa.
Pasensya na, nalito ko. Sakay ka na.
Saan mo na? Ang tagal-tagal ko nag-antay dyan sa initan, oh.
Sus naman.
Para na akong ano, oh. Ginagawa ko, oh. Diba?
Lumapit ka, be.
Ayoko sa'yo, ayoko. Ayoko, Jampol. Pero sa online games,
Abe, hindi mo ba naintindihan yun na marami lang akong ginawa?
pero sa online games mo, ano, may time ka, may oras ka, para makapaglaro ka. Sinabi ko, Jampol, one hour ago ako nag-chat sa'yo bago ako pumunta doon at nag-antay at nainita na para akong daing.
Paiba-iba ka.
Hindi mo man lang ako inisip. Inuna mo pa yung laro ko sa akin, Jampol.
Away na naman.
Imbis bigyan mo ako ng bulaklak, alam mo yung mga lalaki, kunyari pag sinusundo yung mga misis, girlfriend nila, may dalang flowers, ikaw, alam mo kung anong dala mo?
Ano?
Ina mo, kabad tripan ni Felicia. Nantay na naman ako ng matagal.
Bangkain kita, be. Sakay ka na, be. Pasensya na.
Dumating ka pa.
Pasensya na, nalito ko. Sakay ka na.
Saan mo na?
Sorry, be.
Saan mo na?
Ay mo naman.
Bilisan mo na, diretso mo na.
Malaglag ka, ang layo mo.
Hala, bahala ka sa buhay mo.
Dumikit ka.
Bilisan mo na.
Ano ba naman to? Away na naman. Na-late nga lang, oh. Lumapit ka. Baka malaglag ka dyan.
Ewan ko sa'yo, Jampol. Huwag mo akong inaano-ano. Sige na, diretso mo na.
Pag nalaglag ka, hindi ko kasalanan, ah. Ha?
Oo na. Sige na, bilisan mo na.
Pag nalaglag ka, hindi ko kasalanan.
Bilisan mo na, Jampol. Ayoko may maano dito.
Bilisan mo na. Be, pag nalaglag ka, kasalanan ko pa.
Kasalanan mo talaga.
Lumapit ka na, be. Mamaya, madisgrasya ka pa, oh.
Ilang minuto ako nagantay yung three minutes, oh.
Hindi ko naman alam na umaga yung ano mo, eh.
Ewan ko sa'yo.
Natanghali yung out mo, eh.
Ewan ko sa'yo, Jampol.
Karaniwang na out mo, gabi, be.
Wala pa akong helmet.
Nagmadali nga na ako, be. Kala ko gabi nga yung out mo.
Ewan ko sa'yo, Jampol. Huwag mo akong kausapin. Ang tagal-tagal ko nag-antay dyan sa initan, oh.
Sus naman.
Para na akong ano, oh. Ginagawa ko, oh. Diba?
Lumapit ka, be.
Ayoko sa'yo, ayoko. Ayoko, Jampol. Bala ka dyan.
Be, lumapit ka.
Ayoko. Bala ka dyan.
Nakakabuwi.
Ayoko.
Di ko naman kasalanan na nalate ako.
Diretso mo na.
Sorry na.
Gugutom na ako. Bisa mo na.
Sorry na. Lumapit ka nga, be. Ang kulit mo naman kasi.
Lumapit. Ano gusto mo? Ha?
Yuma yumakap ka sa akin, be.
Ayoko.
Kasi nga malalaglag ka.
Ayoko.
Ang gulo naman na itong babaeng to.
Ayoko, Jampol. Nakakabad trip ka. Lagi na lang tayong ganito. Tapos yung kanina, nandun ako, nag-aantay ako.
Huwag na tayo, ano. Oh, ayan, ganyan na lang tayo. Gusto mo? Hindi ka lumalapit. Tignan mo yung space natin, oh.
Bakit ba?
One.
Gusto ko, I need space.
One. Two.
Oh.
Tignan mo. Two inches, be. Pwede ka na naman lumapit, oh. Pwede ka yumakap sa akin. Hindi ko naman kasalanan na ano eh. Late ako eh. Marami nga.
Bakit ako, ako may kasalanan na late ka? Eh, lagi ka naman late. Kung may pupuntahan, late. May gagawin, late.
Marami nga. Marami nga lang akong ginawa, be.
Pero sa online games,
Hindi mo ba naintindihan yun na marami lang akong ginawa?
pero sa online games mo, ano, may time ka, may oras ka, para makapaglaro ka.
Ay nako. Ay nako ka rin.
Be, be, sabi mo kasi gabi out mo.
Oh.
Oh, hindi ko naman alam na hapon, tanghali, umaga yung out mo.
Sinabi ko, Jampol, one hour ago ako nag-chat sa'yo bago ako pumunta doon at nag-antay at nainita na para akong daing.
Paiba-iba ka.
Hindi mo man lang ako inisip.
Nag-chat ka anong oras? Oh.
One.
Anong oras ako nag-reply?
Two na! Tang oh.
Hindi ko naman kasalanan, be. Nakatulog nga ako. May ginawa kasi ako ng umaga. Pagkahatid ko sa'yo kanina, may ginawa ako.
Anong ginawa mo?
Naglaro.
Oh? Diba?
Nag-online, nag-online games.
Inuna mo pa yung laro ko sa akin, Jampol.
Away na naman. Pwede naman lumapit siya.
Imbis bigyan mo ako ng bulaklak, alam mo yung mga lalaki, kunyari pag sinusundo yung mga misis, girlfriend nila, may dalang flowers, ikaw, alam mo kung anong dala mo? Sabi mo ano?
Pagmamahal. Ano?
Ina mo, kabad tripan, ni Felicia. Laging bad trip sa'yo. Kaya hindi tayo magtatagal kung ganito ka.
Woo!
Ah!
Hindi ko naman kasalanan na late ako.
Sa'yo, Jampol, nakakabad trip ka.
Oh, mag-helmet ka.
Ayoko, ikaw na lang. Para kung sakali,
Huwag kang bababa. Wait lang.
gagawin mo, baka malaglag ako.
Hindi, diyan ka lang. Hindi ka malalaglag. Alalayan kita. Diyan ka. Ang arte mo, mag-helmet ka. Hmm? Helmet ka. Doon tayo. Nakakahiya, ang dami-daming tao. Pinapahiya mo ako dito.
Pinapahiya mo ako dito.
Oh.
Ano? Ayoko, ayoko na dumikit. Ganito lang kalayo.
Diyos ko naman, Diyos ko naman, Diyos ko naman.
Leche ka. Nakaka-bad trip ka.
Ano ba gusto mo, be?
Alam mo gusto ko, Jampol? Time management. Isipin mo, Jampol, oh. Dapat, iniisip mo rin ako, hindi lang yung online games mo, hindi lang yung mga ginagawa mo. Baka nga naglulok ka eh.
Uy, hindi ah.
Naglulok ka.
Anong or...
Ya? Tawag mo sa akin, kuya? Ya o yaya?
Hindi ah, hindi ko, hindi ko ginagawa yung pagtangali. Hindi ko naman...
Siguro bago ka matulog, ka muna.
Bakit nagsasend ka ba? Hmm.
Hindi pa, paggabi lang naman.
Hmm, di ba? Be, hindi ko naman, ano, pasensya na nga. Hindi na ako gagawa ng rason. Sige, pasensya na. Kung nalate ako.
Magpapasensya ka sa akin kung kailan nangyari na, Jampol.
Masyado ko naman. Ano ba gusto mo? Nagsusorry na nga ako. Kasalanan ko ba?
Lagi mo naman kasalanan, Jampol eh.
Ha?
Pinagantay mo ko. Ang init nun, Jampol. Sana iniisip mo naman si Felicia. Hindi naman sarili mo na lang palagi, Jampol.
Be, ang dami-daming tao. Ma, wait lang, mapag-ahalatan, mapag-ahalatan tayo, mag-aaway tayo kasi tignan mo yung upo, yung upo mo sa upo ko.
Maraming tao. Kinakaya mo ko.
Oh, napakalayo mo.
Anong meaning? Meaningless. Ha? Huwag ka dumikit. Lumayo ka lang. Huwag mo kong dikitan. Tang ka. Bad trip na ako sa'yo.
Bad trip na ako. Gusto mo ilaglag kita? Ha?
Ilaglag mo. Matagal naman ako na lalaglag sa'yo eh.
Kuma?
Sabi ko sa'yo eh.
Umuwi na tayo.
Sige na, tara na.
Ayoko kumain ha. Bahala ka magutom.
Umuwi na. Bisa mo na.